Nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso sina Sheila at Alice Guo. Ito nga ay matapos sampahan ng sangdamakmak na reklamo patungkol sa usaping pera. Humarap ngayong araw si Sheila Guo sa ilang senador at doon nga sinabon ito at pilit na pinaamin sa mga iligal nilang gawain dito sa Pilipinas. Sinabi din nito na kaya daw hindi niya kasamang humarap si Alice Guo sa Senate hearing dahil umano sa trauma nito matapos nga daw itong galawin ni Pastor Quiboloy. Narito panoorin ang video.
Okay, Miss Sheila, magandang umaga sa iyo or magandang tanghali. Um, <clears throat> magtatanong na po ako sa ah, A M L A C. Sino pong nandito para sa A M L A C? Yes, sir. Please approach the mic. Namumukhaan ko po kayo. Nakapag-oath kayo last hearing, ano po? Yes, sir. What's your name again, sir? Yes, Attorney Arpon. So, please take your seat and then lalagyan na lang po kayo ng nameplate ulit. So, Attorney, last Friday, uh, kayo po, the Anti-Money Laundering Council, the N B I, and the P A O C, jointly filed several counts of money laundering. No? Uh, i- i-Pilipino ko na rin para ah, ganap ding mapakinggan ni Miss Sheila yung sagot nyo. This is importante itong tanong at yung sagot ng A M L A C sa inyo rin, Miss Sheila. So nung Biyernes, kayo po sa A M L A C, ang N B I at saka ang P A O C, ah, jointly po kayo naghain ng several ah, counts ng money laundering laban kay Alice Guo, kilala din bilang um, Guo Huaping, kasama si Sheila Guo at iba pang mga individual. Ano po yung pwedeng parusa kay Sheila Guo sa mga kasong ito?
Uh, magandang umaga po, uh, Your Honor. Well, under the Anti-Money Laundering Act, the Commission of Money Laundering carries with it the penalty of imprisonment.
Ganong katagal po yon?
For Section four A, B, and C, up uh, from seven years to fourteen years, Your Honor.
From seven to fourteen years per count.
That's correct, ma'am.
Ilang counts ang final laban kina Miss Sheila at yung iba pa?
Uh, there are eighty-seven counts, uh, Your Honor.
eighty-seven counts. So kahit yung lower end na pitong taon, kasi ang ah, kapag na-convict po kayo, Miss Sheila, kasama si Guo Huaping at yung, yung mga twenty-eight pang ibang tao, seven to fourteen years ang ah, parusa ng pagkabilanggo.
Per count, may eighty-seven counts po na nakahain. So kahit kunin natin yung seven years minimum times eighty-seven, eh medyo matagal-tagal po iyon. Ano ba yon? five hundred sixty years? Tama po ba, Attorney Arpon? More or less, thereabout. So medyo lampas na po sa isang lifetime, kahit dun sa minimum seven years, kahit sa isang count lamang. Pag-isipan nyo sanang mabuti iyon, Miss Sheila, yung narinig nyong sagot ah, ng A M L A C sa atin. Salamat, ah, Attorney Arpon.
Eh Sheila, may amnesia ka ba? Madam Chair, hindi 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 ako naniniwala, Sheila, kami, hindi mo kami po pwedeng bolahin na sasabihin mo wala ka talagang alam lahat. At lagi mo sasabihin si Alice ang nagdidesisyon sa'yo. Una, Madam Chair, gusto ko mong sabihin that uh, I totally agree with you na na yung aking uh, human discernment na makita kung ang isang tao ay nagsisinungaling o hindi, kung ang isang tao ay may tinatagong impormasyon, klarong-klaro, Sheila, klarong-klaro na may tinatago ka. Gusto lang namin paalala sa'yo, yung eighty-seven counts, isang kaso mo pa lang yon. Napakadami pa na susunod. Gusto ka naming tulungan kung magsasabi ka ng totoo. Gusto ka naming tulungan. Sana nakikita mo ko ngayon as I look at you eye to eye. Gusto ka naming tulungan kung magsasabi ka ng totoo. Hindi ka sa amin nagsasabi ng totoo. Bakit? Babanggitin ko sa iyo isa-isa. Ha? Mula noong nakaraang hearing, sinasabi mo wala ka laging alam. Di ko alam yan, di ko alam yan, di ko alam yan. Hindi ka nagtatanong, hindi mo alam saan ka pupunta, et cetera. Pero pagdating mo doon sa Sabah, nagtanong ka na kay Wesley, nasaan na tayo? Okay? Nagtanong ka. Pero Sheila, kami ba mapapaniwala mo? Mapapaniwala mo kami na limang oras bumiyahe ka sa van, hindi ka nagtatanong? Sumakay ka sa small boat ng ilang oras ulit, limang oras, hindi ka nagtatanong. Dun sa big boat na ilang araw kang nandun, hindi ka pa rin nagtatanong. Sumakay ka ulit ng small boat, hindi ka pa rin nagtatanong. Tapos sasabihin mo sa amin, pagdating mo dun sa Sabah, after so many days of traveling, dun ka palang magtatanong. Gusto mo maniwala kami sa'yo? Pangalawa, binanggit mo kanina doon sa sa Pangasinan, farm namin. Exact words mo, farm namin, Madam Chair, yun ang sinabi mo, farm namin. Pero wala kang masabi kung anong farm. Hindi, yung pinakita sa iyo ni Madam Chair, sasabihin mo, wala ka lang alam. Bakit? Kasi yun ang most convenient na pwede mong sabihin, wala akong alam. Pero Sheila, twenty nineteen, Madam Chair, natatandaan niya yung Filipino food na kinain nila bago magkaroon ng uh, pandemya. Natatandaan niya lahat. Eh Sheila, may amnesia ka ba? Madam Chair, hindi, hindi, hindi ako naniniwala, Sheila, kami, hindi mo kami po pwedeng bolahin na sasabihin mo wala ka talagang alam lahat. At lagi mo sasabihin si Alice ang nagdidesisyon sa'yo. Uulitin ko yung sinabi ni Madam Chair na kung pinapayagan mong gamitin ang iyong pangalan, kung sasabihin mo hindi mo alam pero involved ka sa mga criminal activities, madidiin kang husto. Ngayon, nasasabi mo, kilala mo si Mayor Calugay. Pero noong last time na sinabi namin, meron ka bang kakilala mga politiko na tingin mo pwedeng tumulong sa inyo? Wala ang sagot mo, hindi mo alam. Pero ngayon, may binanggit kang mayor. So isa lang ang itatanong ko, Sheila. Isa lang. Sino pa yung mga tumulong sa iyo na nasa gobyerno? Ito man ay staff ng isang ahensya ng pamahalaan, politiko man ito, mayor ba to, congressman, o kung saan man, sino man, sabihin mo sa amin dahil hindi kami naniniwala sa istorya na binebenta mo sa amin, hindi namin bibilhin yung mga sinasabi mo at lalo kang madidiin at sisiguraduhin ko sa'yo, Sheila, pag hindi ka nagsabi ng katotohanan, sisiguraduhin namin sa'yo ng buong Senado na, mag, na mapaparusahan kang husto. Mapaparusahan kang husto. So muli, tatanungin namin, sino yung kakilala mo? Kung hindi mo man kakilala, alam mong may tumutulong, alam mo na merong uh, uh, umaalalay sa inyo ni Alice para makalabas ng bansang Pilipinas.
Sheila.
Hindi ko po talaga alam. Ang ano lang kasi si ang kakilala ko lang yung kaibigan po ni Alice na yung sabi niyo na maging ah, police o kaya palang pul- puliti, yun lang po si ah, Mayor Dong.
So,
Yun lang, yun
Eh sa
Mayor,
lang, yun lang po ata.
Mayor Dong Calugay.
O yun lang po ata.
Eh sa police, sino ang mga kaibigan ni Mayor Alice?
Hindi ko po alam.
Mhm. All right.
Madam Chair, I'm, I'm just I'm just so disappointed, Madam Chair, na ayaw pa rin magsabi ng katotohanan ni Miss Alice, bagamat uh,
Yes, Sen Joel. Miss Sheila.
Miss Sheila, Bagamat ah, hindi ko alam, Sheila, kung mahal mo pa yung sarili mo. Magtira ka ng pagmamahal sa sarili mo. You owe it to yourself na magsabi ng katotohanan. Hindi ka makakalabas ng Pilipinas ng ganun lang. Kahit nakapatid mo pa si Alice uh, Guo. Hindi ka makakalabas ng ganun lang. Hindi ka makaka wala sa mga otoridad sa Pilipinas ng ganun lang. Nasasabihin mong wala kang alam o walang tumutulong sa iyo. Hindi paniniwalaan yun, Alice.
Salamat, Sen Joel. Salamat. Um, so Miss Sheila, isipin mo lahat ng sinasabi namin sa inyo ah, habang tumatakbo pa itong hearing na ito. At magkonsulta ka sa ah, abogado mo. Dahil yung sinabi ng A M L A C na posibleng i-sentensya sa inyo ay mula six hundred nine years hanggang one thousand two hundred eighteen years. Lampas-lampas sa lifetime ng isang tao. So isipin yung mabuti kung worth it na patuloy na hindi magsabi ng totoo.